Ayun yung buko.
John, video ko na, John.
Ayan po si Taba. Nag-firing.
KRB, yung magazine mo.
Wala pa yan.
KRB.
Oo, dry run na lang.
Magazine. Ha?
Di man po naka-live. <laughs> Wala po yan, wala po yan. Di nakaka-live. At saka di naman ako kumukuha para ng tao. Tulungan ako, ko. Hindi, walang live to.
Relax lang. Okay. Ready to fire. Itong gitna. Okay. Ready to fire. Ready. Go. Okay. Pre.
Yung buko.
Ay, ba't nauna pala ako?
Yun ang titirahin niya. Dapat may tamaan doon sa isang buko. Ayan po. Nandaan lang.
Relax, ha? Ready to fire. Aim. Trigger. Up.
Layo, pre. Layo.
Relax. Down.
Di mo mapapatay yung ibon, pre. <laughs> Layo. Layo. Taas.